Ang birheng nagpakita sa Mindoro, napagkamalang madre na lumulutang sa ere. Ave Maria. Ang imahe po sa ating background ay ang imahe ng Our Lady of Cabra na minsan na ring nasilayan at lumahok sa Intramuros Grand Marian Procession. Sinasabi nga na nagpakita ang mahal na Birhen sa Cabra. Ito po ay matatagpuan sa Lubang Occidental, Mindoro. Alam niyo ba na ang unang aparisyon ng mahal na Birhen ay nangyari matapos umihi ni Belinda sa tabi-tabi lang? Doon sa lugar na tinatawag nilang Burol. May sinabi sa kanya ang mahal na Birhen pero hindi niya naintindihan, mga dear. So kwinento nga ni Belinda sa kanyang religion teacher yung kanyang nakita. Inakala nga ni Belinda na yung babaeng nakita niya ay isang madre na kasama nung pari na pumunta doon sa lugar nila. Nagtaka yung teacher kasi imposible daw na may pumuntang madre doon. Kaya naman pinadescribe nito kung ano yung nakita niya, ano yung suot nito. Ang sabi ng bata, ito ay naka-blue na belo at nakaputi na damit, na meron din namang blue na sash. Ang kakaiba lang is that lumulutang yung madre sa ere. Kasi sabi niya nga, nakaawang daw sa lupa yung paa ng madre. Kaya naman sabi ng religion teacher, kung dadaan doon sa burol, magdala sila ng holy water. Para kung makita man nila ulit yung madre, wisikan nila ito ng holy water. Pero sabi ng mga bata, after nilang wisikan ito ng holy water, hindi naman nawawala yung babae. At tila nakikipaglaro pa sa kanila ito gamit yung kanyang mantle or yung kanyang belo. Kaya naman ang ginawa ng religion teacher, dinala niya yung klase niya doon sa burol para magdasal. At nagpakita nga rin yung mahal na Birhen sa walong bata. Walo lang po yung nakakita. And puro sila babae. Tinanong ni Belinda yung babae, "Kayo po ba ang ina ni Jesus na pinag-aaralan namin sa religion?" At sumagot naman ang mahal na Birhen, "Oo, nene." At sinabi rin nito na sa huli niyang pagpapakita, doon siya magpapakilala. Isa nga sa mga request ng mahal na Birhen ay yung pagpapagawa ng kapilya. At sinabihan rin nga ng mahal na Birhen yung walong bata na sila ay manggagamot. Gagamit sila ng langis ng niyog na merong mga dahon at ugat na galing doon sa burol na yun. At sa huli nga, nagpakilala ang mahal na Birhen. Ang sabi nito ay, "Ako ang Inmaculada Concepcion." Sinasabi rin na binisita ng anghel si Belinda. At alam nyo rin ba, sinasabing merong kamay na nagpapakita kay Belinda at siya'y binibigyan ng banal na komunyon. Ilang beses rin itong nangyari. At sinabi rin nga ng mahal na Birhen sa bata, "Magpakabait ka at bibigyan kita ng gantimpala." At sinabi rin nga nito na huwag kayong mag-away-away. Ang aparisyon nga na ito ng mahal na Birhen sa Cabra ang naging inspirasyon ng moving Himala ni Nora Aunor, na siya namang binibigyang buhay ngayon ng Isang Himala. Parang bet ko yung mapanood.
At nung tinanong nga ang mahal na Birhen ng reason kung bakit siya nagpakita or bumisita doon, sinabi nito na ang mundo ay nasa kasalanan at ibig ko na ang mga tao ay magbalik sa kabanalan. Tulad rin nga ng palagi kong sinasabi, ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat.